Magandang umaga sa lahat. Isa naman panibagong araw at panibagong buhay at panibagong isip. At ito naman tayo guys sa paggawa ng church flower bouquet. Gagawin naman natin ang iniisip natin para makabuo tayo ng mga simpleng flower bouquet, mga bulaklak para sa pulpito ng simbahan. Maraming salamat sa iyong suporta at panonood. Wala naman tayong sayaw-sayaw. Ito naman ang gawin natin muna para preparasyon para bukas sa pagsamba na, ng ating Panginoon. Salamat sa inyo lahat ulit at ingat kayo at palaging magdasal. God bless us all. Ayun, ang buhay na crotons na nilagay ko. Hindi ko na pinutol ang kanyang roots, ang kanyang gamot para mabuhay siya at mailagay ulit sa pot. Kasi mabilis yan dumaming tanim na yan. At ngayon, ito ang ginagawa ko ngayon. Uh, palagi lang manonood guys. Mayroon kayong kaunting matutunan dyan. Paano gumawa ng mga bouquet, paano maglagay. Sa iyo na lang yung style kung anong gusto mo. At nasa isip mo na, mo na rin kung anong gagawin mo kung gusto mong gumawa ng mga bouquet. Alam ko nga marunong kayo, marunong din kayo gumawa. At gawin nyo na lang ang gusto nyo para panglagay lang sa mga bahay-bahay, disenyo sa mga uh, center table o dining table. Kung gusto nyo maglagay ng mga flower bouquet ng mga simple. Ito lang ang mga simpleng bagay na ibinigay ko palagi sa aming simbahan para sa Sunday worship service na mayroon din bulaklak sa harap ng ating mga simbahan. Salamat sa mga silent viewers, sa mga supporters ko na pagmahal na laging nanonood. Ingat kayo at tuloy-tuloy lang sa buhay. Hindi naman tayo malakasan sa mga Y T natin. Upload lang kahit nanood ng kaunti, eh, may nanood ng kaunti, okay lang. Kasi masaya naman tayo sa paggawa ng mga video. At hindi man natin alam kung anong takbo ng ating buhay sa Y T.
Hindi naman tayo sikat. Hindi gaya ng mga sikat dyan at mga vlogger na maraming views sa atin. Ano lang, laro-laro, pang ano lang sa atin, pangbigay saya sa atin sarili. At makaisip tayo kung ano itong gawin. Kahit ano na lang yan ginagawa ko sa aking channel. <laughs> Para masaya na lang, para may upload, no? Para aakyat din ang atin, ang aking watcher. At masaya na din kahit na ganon-ganon na ang mga upload. At malilibang tayo sa ating buhay. Sayang naman ang mga wifi natin kung hindi natin gagamitin. Sayang naman kung mga data natin kung bibili tayo kapag wala naman kabuluhan ang gagawin, manood lang tayo, eh, tayo din gagawa ng mga video para may panoorin man sila. At ma-, mawala pang mga isip-isip na di maganda kapag gumagawa ka ng mga video na okay na maliit lang o hindi mahaba, basta ginawa mo, gawin na lang, masaya naman, diba? Maraming salamat sa inyong suporta guys, at ingat kayo palagi. Thank you so much. God will bless you all. Ayan guys, oh, simple lang na. Simple lang paggawa. Tapos din, at medyo may tsura na rin, medyo maganda na rin tingnan. Yan ang simpleng gawa ng isip ko. Lagyan na lang ng mga kaunting borloloy sa mga tanim-tanim, mga ferns ferns para may ganda rin tingnan. At mamaya tapos na yan. Maraming salamat rin ulit. Shout out to all my friends in YouTube, my silent viewer, mega love shout out. At sa mga friend ko dyan na laging nanonood, Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, isip lang kung anong gawin sa mga ganitong bagay. Ayun, natapos din. Ayan ang resulta ng ating iniisip. Maraming salamat ulit. Please, kung makadaan kayo, please subscribe my YouTube channel. Like, share, and comment. Para sa susunod, gawa naman tayo ng iba-ibang klaseng bouquet o ini sa anong laman ang laman ng ating isip para makagawa tayo ng bouquet para sa pulpito ng simbahan. Wala akong sawang sa pagbigay sa iyo ng pasasalamat sa suporta ng aking channel. Ingat and God bless us all always.